Oplan uh, Romanov.
Operation Romanov.
Operation Romanov. Romanov.
Oplan Romanov. Yan ang pangalan ng isang misyon para patahimikin si V P Sara at ang mga Duterte. Yan ang nag-udyok para bumitiw ng maanghang na salita ang Vice Presidente laban sa Pangulo. Pero saan kinuha ang pangalang Romanov? Noong nineteen eighteen, ang royal family na Romanov ay pinagpapatay dahil lang sa maling pamamalakad sa kanilang bansa. Ang pamilya Romanov, isa sa makapangyarihang pamilya at kilala hindi lamang sa buong Russia kundi sa buong mundo dahil ito sa hawak nila ang pangatlong malaking imperyo sa Russian Empire. Si Nikolai Alexandrovich Romanov the Second, na kilala bilang Nicholas the Second, ay maagang naupo sa pagiging hari dahil sa kanyang ama na namatay ng maaga na si Alexander the Third. Sa mga unang yugto ni Nicholas sa pagiging hari ay napakarami na agad nitong problema dahil sa walang karanasan sa pamumuno si Nicholas. Halos bara-bara na lamang ang kanyang desisyon at madali pa itong mauto ng mga opisyal na nakapaligid sa kanya. Kung kaya't nagresulta ito ng maling pamamalakad at kaguluhan sa buong imperyo. Nag-umpisa ang lahat ng kalbaryo noong sumiklab ang digmaan ng mga Hapon at Ruso noong nineteen oh four at natalo ang Russian Empire at nagresulta sa matinding kahihiyan ng mga tao sa Russia at ikinagulat ito ng buong mundo dahil kinikilala ang bansa sa buong mundo sa pagiging makapangyarihan nito. Mas lalo pa itong tumindi noong nineteen fourteen dahil sa gutom ng mga tao. Sa parehong taon, sumiklab ang unang digmaan pangdaigdig at imbis unahin niya ang problema ng kanyang bansa ay mas pinaboran niya ang pagsali sa digmaan. Habang may digmaan, biglang umalis si Nicolas sa pamamahala at pansamantalang itong pinalitan ng kanyang asawa na si Alexandra na wala namang alam sa pakipagdigma at maraming nagutom na sundalo. At dahil sa kakulangan sa budget ay mas minabuti na lang nila na umalis sa digmaan. At noong nineteen seventeen, pumutok ang isang napakalaking protesta sa tawag na nineteen seventeen Russian Revolution upang patalsikin na si Nicholas the Second at wakasan ang Romanov Dynasty na namuno ng mahigit tatlong daang taon. At nagdesisyon si Nicholas na bumaba sa pagiging hari ng Russia. Dahil sa desisyon ni Nicholas, nauwi ito sa isang power vacuum, ang pag-aagawan ng kapangyarihan ng iba't ibang mga partido. At dito nga nabuo ang White Army, isang anti-communist pabor sa pagbabalik ng mga Romanov family.
Habang ang Red Army naman ay isang komunista or mas kilala sa tawag na Communist Bolshevik na pinamunuan ni Vladimir Lenin. Noong nag-umpisa ang bakbakan ng dalawang partido, pinapunta ng mga Bolshevik ang Romanov family sa isang bahay sa Yekaterinburg at pinadalhan ang pamilya Romanov ng peking sulat na gawa-gawa mismo ng mga Red Army o Bolshevik na palalayain sila sa madaling panahon. Ngunit walang kaalam-alam ang pamilya na ito na pala ang kanilang huling araw. Habang naghihintay ang mga Romanov sa kanilang paglaya, papalapit naman ang White Army upang i-rescue ang buong pamilya. At ito ang paraan para pabagsakin ang Red Army. At ito ang kinakatakutan ni Lenin na leader ng Red Army. Kaya't gumawa ito ng isang desisyon na makapagbabago ng kanilang kasaysayan ay ang patayin ang bawat membro ng Romanov family. Kaya July sixteen, nineteen eighteen, pinababa si Nicholas kasama ang kanyang pamilya at mga katulong sa basement ng bahay. Kunwari, kukunan sila ng litrato ng buong pamilya. Habang naghihintay sila, may pumasok na isang lalaki. Sumunod pumasok ang mga sundalo ng Bolshevik at bago pa magsalita si Nicholas ay walang habas nito pinagbabaril hanggat sa wala ng matirang buhay sa kanila. At ang mga labi ng bawat membro ay inilagay sa isang drum na naglalaman ng asido upang hindi ito madiskubre. Dahil dito, nagtagumpay ang Red Army na itatag nila ang kauna-unahang komunistang bansa sa Russia na Soviet Union o U S S R. Pagkalipas ng anim na taon, may nadiskubring tira-tirang buto ng pamilya Romanov gamit ang D N A test. Ngunit nanatili itong sikreto hanggang sa bumagsak ang Soviet Union noong nineteen ninety-one at dito na inilahad ang lahat ng kwento sa Romanov family. Masama ang nangyari sa pamilyang ito sa hindi makatarungang pamamaraan. Oplan Romanov. Kung totoo kaya ito, ang tingin ba sa mga Duterte ay isang mga Romanov? Tinanggal ang mga Romanov dahil sa rebolusyon. Ganon din ba ang mga Duterte para mawala ang kanilang kapangyarihan? Totoo kaya ito o isang fiction lamang? Ilagay sa comment section ang alam mo.